Oo, yun po ang naging dahilan. Nagsabunutan po kami. Hindi ko po siya masabunutan dahil wala po siyang buhok. Yung damit na lang po. <laughs> Damit na lang po kasi nahawakan ko.
Sabi mo kasi ba, nagsambunutan kami. Paano mo sambunutan? Paano kasi sabi nagsambunutan, ma? Wala kang sasambunutin sa kalbong ka.
Yan po, yun po yung damit ko sa kanya.
Kalbo, kalbo si sir.
Kaya punit na punit po yung mga damit niya nung time na yun.
Sir, magandang hapon.
Ako din.
Yun po ang sinasabi niya.
Ibig sabihin, binubugbog ka, sir, ni Mrs.
Mahirap paniwalaan, sir.
Teka muna, baliktad.
Baliktad, idol.
Battered husband siya.
Tama po, idol.
Oo nga, sir. Eh, sorry, sir, malaking katawan mo, sir.
Mahirap talaga paniwalaan. Almost 14 years dinadala ko yan, sir. Magkasama kami, magti-30 ng anak ko, panganay or namin. So, meaning almost 14 years na kami nagsama. Sa mga pagkakataon na may pagtatalunan po, nauwi talaga dyan, sir.
Paano kayo sinasaktan ni Mrs.? Saan po nag-uumpisa yung pananakit?
Yan, yung ugali niya, sir, mga di mo siya pwedeng turuan, di mo siya pwedeng punain. Pag kukontrahin mo yan, di mo lang mamalayan kung ano ng bagay lumipad papunta sa'yo, anong bagay na maipalo sa'yo, anong sharp materials na isaksak sa'yo, itaga sa'yo. Hindi lang isang beses kung kukintahin ko sa'yo, kung bibilangin sa loob ng mga habang panahon na yan, di lang 200.
Nag-uusap na kayo, naulit pa rin.
Oo, gano'n lang sir, parang pag umano na naman ang panahon, wala na naman. Pagka may ano, doon ang uwi lagi.
Ba't ka pumapayag, sir? Ibig sabihin, sana pag ganun sobra na, ayaw niya magbago, hiwalayan mo na.
Di ko nagawa, wala sa isip ko yung hiwalayan, sir. Laging nasa isip ko, mga anak ko. During the time na tatakbo ako, ang nasa isip ko noon, umiiyak. Pagdating na ako, gaya ng mostly pag tumakbo na ako, nandun ako sa highway. Labas ako ng Baseco, sir, dyan sa may bandang Intramuros, ang tambayan ko kaagad niyan. Maupo ako doon sa may mga puno, iiyak ako. Wala akong ibang hinihiling. Ama, tulungan mo ako. Bigyan mo ako pagkakataon, kayanin ko to lahat. Ano sa mga anak ko. <laughs> Ganun na lang lagi may ano ko. Kung mapigilan ko sarili ko.
So dumating sa punto, nagdarasal na kayo sa Panginoon.
Eh, laging ganun lang ang inihiling ko, sir. Daming tao, sir. Bawat may mga pagkakataon, pinakita ko na ano sa pulis ang katawan ko. Black leader namin, mga opisyales sa barangay, pakita lang, walang ibang payo na sa akin kundi magpa-medical, pero di ko nagawa ni minsan. Minsan lang din ako nagpaparecord sa barangay.
Ano po kadalasan ang pinag-aawayan ninyo?
Mga common problem lang naman, sir eh. Bago tong nangyari nung Martes ng gabi, nung pinalo niya ako ng yung baitang sagdanan, bigla na lang pag ganun ko dito na, lumapat na yung 8 ang lapad, mga 24 ang haba, dito na tumama sa akin.
Paano po naawat yung pananakit?
Mostly yan si pagkaganyan, aalis ako. Ano lang.
Kailan kanya tinatantanan pag nakita niya umiyak ka na?
Tapang, sir, nagmura na. Ba't ka pa umalis ganito? Sabi ko, bakit? Anong oras na ba? Sabi niya, kataran Alam kailangan na kailangan doon. Naghugas na ako ng plato. Di ko lang namalayan, may tumama na sa akin dito.
Ano po yon?
Takip ng kaldero. Ngayong ganong kalaking takip kaldero.
Oh.
Mga ang circumference siguro sir 12 inches.
12 inches. Di pagkaldero, bilog yun, parang flying saucer, gano'n ka.
Oh, di ko malayan kung di ko alam kung paano ano basta kaya naghugas mo nagsasabon.
Oh.
Tumama dito, di pagka ganon ko dugo, di tayo na ako.
Agoy. Oh.
Ganun ako, tapos sigaw na ako, tulong, tulong. Tatlong kapitbahay namin nakakita.
Sorry sir kasi parang napapatawa kami ni Sherry dahil kadalasan natanggap namin sumbong si Mrs. o si girlfriend ang sinusumbong si Mr.
Totoo yun, sir.
o dili kaya si boyfriend dahil sa pananakit.
O, totoo yun, sir.
Sa iyo sir parang, sorry sir, one in a million lumilitaw.
Hirap nga paniwalaan, sir. Hirap talaga paniwalaan, sir.
Especially na malaking katawan niyo sir, macho, wala pang buhok si sir, pang mga <laughs> action star. Ay, andito pala si Mrs. Oh, si Mrs. chill-chill lang. Oh, alam ko, delikado si Mrs.
Very good. Good news to.
Oh,
Tagal ko na rin to inano eh. Matagal ko na rin to pinagdadasal eh.
ma'am, magandang hapon muna.
Magandang hapon po.
Lumilitaw base po sa mga sinasabi ni sir, kayo po isang Amazon ng karatista. Oh, mukhang si sir ay aping-api dahil sa inyong mga kamay. Kayo ra po ay bugbugera. Kayo ra po ay parang barumbada. Kaya nandito po kayo para ibigay po yung inyong side. At in the end, ang gusto ko mangyari, pagbatiin ko kayo tulad ng ginagawa ko palagi rito.
Tignan mo naman po yung sir ginawa niya oh. Sinuntok po niya ako. Hindi po biro. Ayan pa oh. Ako pa.
Oh, so may pasa ka sa balikat,
Sagutin ko ngayon.
Sinuntok po niya yan, sir eh. Sinuntok po
Bigat.
tapos sa likod.
niya. Tinadyakan niya yung likod ko. Meron po ako nung mula pong ano sir, andito po lahat ng blatter namin na hiwalay na po kami dahil sa pananakit, pagmumura, paninira niya sa social media sa akin.
Ay, so binabaliktad ka niya.
Tapos yung ginawa po niya sir, kahit may blatter po yung anak ko dito mismo, ang anak ko nung nagsumbong, grabe kang mamumugbog siya ng bata sir. Yung anak ko pong lalaki, hindi po kasi normal yun. Pinapalo niya ng kalan, pinapalo niya ng kadina, sinikmuraan niya.
Baliktad na.
Sir, anak ko ang nagblatter. Tapos marami po akong medical. Mula noong 2016, ang ano na to, mga blatter na to, na hiwalay na kami. So pabalik-balik po siya ng bahay. Kaya nagkakasakitan po kami sir kasi yung bunganga po kasi talaga niya sobrang sakit magsalita.
Okay. Ngayon, nakita ko na mukhang ang kwento niya hindi tumutugma sa mga sinasabi niya. Kumpara sa iyo ngayon, yung kwento mo tumutugma doon sa mga pasamo. Ano po muna yung reaksyon niyo doon? Binugbog mo siya at tumakbo siya sa labas hanggang sa tumawag na siya pangalan ng Panginoon dahil sa <laughs> sobrang sakit.
Wala naman pong katotohanan yun eh. Kasi po, bago po kami nagsakitan, kasi nga, di ba binigyan po ako ng BPO nung ano nga, bawal na po kasi kami magsama or magpakita po siya. Kasi nga po dahil nga sa pananakit po niya at saka yung mga salita po niya ng paninirampuri, Yun ang naging dahilan po na nang lalaki ako. Mga salitang pok daw ako. Ganon yung mga salita. Wala daw akong pinag-aralan. Ganon, lahat po yun. Sakit po sa damdamin kasi ina ako ng mga anak niya eh. Wala daw ako sa kamingking ng asawa niya. Di ba nakapakahirap kasi tanggapin sa akin yung mismo yung ama ng anak ko. Ginagawa niya yun sa akin. At 13 years ko yung tiniis. Madalas po, mga kapatid niya, nanay niya, lahat po kamag-anak, pinapayuhan ako. Iwan niyo na yung ano, anak ko na yan. Iwan mo na yung kapatid ko. Kasi ultimo kami, hindi namin matiis yung ugali. Buti ikaw natiis mo. Pero dahil po sa mga anak ko, naging matibay ako. Pero ngayon, hindi ko na ito palagsapasin kasi mismo na rin siya sumira sa akin eh. Tapos, yung kapatid kong babae, binato niya na sandals.
Oh.
Nung time na yun na ipakulong ko siya dapat dun sa 5. Sinabihan niya po yung kapatid ko. Lahat po yun. Dinadala namin. Sa tagal namin tinitiis yun.
Ma'am, meron kayong mga medical certificate with barangay blatter pa.
Nandito po. Meron po. Lahat po na.
Okay. Kayo naman, sir, meron kayong mga negative.
Negative ako lahat yan, sir. Isa lang yung na nung time nga nagpa-record ako sa barangay.
Hindi, sandali lang, sir. Kasi sabi mo, maraming beses paulit-ulit, umiyak ka pa.
Opo, sir.
Meron ka mga, sabi mo, mga pambubugbog, pasa.
Wala akong medical niyan, sir.
Wala kang barangay blatter. Si ma'am marami.
May isang barangay blotter, isa lang, sir. Oh, sagutin ko lahat yan, sir. Alam ko paano napasa yan.
Sinuntok po niya yan.
Yung pasa na yan, kailan po nangyari, ma'am? Yun lang tanong.
Miyerkules po ng gabi, hating gabi. Alas 12 po nangyari yun.
Bakit po, ma'am?
Sinuntok po kasi niya. Yun nangyari po kasi yun, sir. Nangatok ako ng pintuan.
Sino pong kinatok niya pintuan?
Yung siya po, sabi kong ganun, buksan niyo kasi ihi-ihi na po ako, hindi ko na kaya.
Grabe ka sinungaling.
Sabi niya, saglit lang. Sabi ko, nangatok pa yung bilisan mo. Pero nakita ko po siya, hindi po siya tumayo.
Teka muna, bakit kakatok sa pintuan ng bahay niyo?
Nakalak po sa loob. Andun po ako galing sa Opo.
Ah, ikaw sa tindahan tapos meron kang nakakonect sa bahay ninyo.
Opo, doon po. Bali ilang hakbang po mula doon sa tindahan ko.
Okay.
So sabi niya, saglit lang. Sabi ko, <laughs> naghintay po ako ng ilang minuto. Sinilip ko po siya, hindi po siya tumayo. Nangatok ako uli. Sabi niya, saglit nga lang eh. Ngayon, umakyat na lang ako. Binuksan ko yung doon sa may bintana. Tumakbo ako ng CR. Tapos, yung pagtalikod ko, sabi niya, dapat doon ka na sa lalaki mo, kausapin mo. Sabi niya ganon. Lahat ng salita po ng mga bastos sinabi niya. Kaya sabi ko, manahimik ka kasi nakakahiya na sa kapitbahay ang lakas ng boses mo. Sabi ko ng ganon. Sabi niya, bakit ako manahimik? Sabi niya ganon. Tapos, yun yung time na yun na yung salita niya nga, doon ka sa lalaki mo. Tapos ngayon, ang sabi po, kinuha ko yung lagay ng toothbrush sa sobrang naano na yung tainga ko. Binato ko siya. Yun ang naging dahilan ng ano namin. Aminado naman din ako may kasalanan, pero dapat hindi siya nagsasalita ng mga ganyang salita sa akin kasi nandun po mga bata lahat eh.
Tama. Tama po, agree. Agree po ako dyan.
Mga babae po yung anak namin, dapat hindi ganun.
So, nung binato mo siya ng toothbrush dahil masakit na yung mga malulutong na salita niya, gumanti siya at
Oo, yun po ang naging dahilan. Nagsabunutan po kami. Hindi ko po siya masabunutan dahil wala po siyang buhok. Yung damit na lang po. <laughs> Damit na lang po kasi nahawakan ko.
Sabi mo kasi ba, nagsambunutan kami. Paano sambunutan?
Po, yung damit lang po nahawakan ko. Bali ako po yung nahawakan niyang paganyan, inuntog simento. Ganun po nangyayari po nun.
Kulat kasi. Ama, Diyos ko po. Mama kasi sabi nagsambunutan, ma. Wala kang sasambunutin sa kalbong ka.
Yun po, yung damit po talaga na ano ko sa kanya.
Kalbo. Kalbong kalbo si sir.
Kaya punit na punit po yung mga damit niya nung time na yun. So, wala naman po talaga akong masabunutan.
Ah, ganun. Okay, so nang ibig sabihin, sinasambunutan ka niya, hindi na mambuhok niya.
Oo, eh wala. Hindi, kasi wala naman po sa tambo. Kaya damit po talaga nahawakan ko.
Okay. So ngayon, nung nangyari po yun, ano nangyari?
Ayun na yung paghawak ko ng ano, nasuntok po talaga niya ako dito. Kaya pag ganun ako, paghawak niyang ganun, patalikod din ako, tinadyakan niya, kaya medyo nasubsob po ako.
Okay.
Maling-mali ang sinabi niya, sir. Ganito ang nangyari, sir. Yung pag-uwi niya, sabi niya sa akin, buksan niyo, buksan niyo, kay ihing-ihi ako. Ako ang nagising, tulog nga yung tatlong anak kong katabi. Nung time na yun, sir, pangalawang araw na hindi ako halos makatayo. Pag nakatayo naman, hirap makaupo. May sakit ako, sir. Ngayon, yung ano, sir, nag-umpisa lang yung mga dito.
Anong sakit niya po, sir?
Ang sakit, di ma lahat ng joint parang ang sakit. Tapos ni sir, pinilit kong may stick doon na yung gawa-gawang tako ng anak ko sa laro yung Julin. Pilit kong abutin, sabi ko talaga, kahirap pa itayo. Di sabi ko, dukutin mo sa taas. Dinukot niya sa taas, sabi pasok na siya. Pagkapasok niya doon sa loob, sabi niya, ang kapal ng mukha mo. O ngayon, tamimi ka, nandito tayo sa bahay. O, nasa loob siya. Paglabas niya, yung lagayan ng sabon, nasa mesa doon sa loob, doon ko nilagay kasi inaano ng daga sa labas. Ang unang ibinato sa akin. Sunod yung mga bagbat sa mga bata na sa upuan. Pagkatapos noon, pinagsusuntok na ako. Suntok dito kung saan-saan ako tinamaan. So tama na, sobra-sobra na ang ginagawa mo sa akin ha.
Okay.
Nagpumilit na akong tumayo. Yun na yung tinulak ko na siya. Nakahawak ko sa katawan, sa damit niya. Tinulak ko siya, sabay tayo. Yung damage niya sa katawan niya, sir, doon yan nakadiin sa paa ng misa.
Magandang hapon po, Chairwoman Diana, ma'am.
Magandang, magandang hapon po, Senator Raffy Tulfo.
Base po sa inyong record, sino po ang mas maraming sumbong na siya ay sinasaktan ng kanyang kinakasama?
Ang barangay po kasi namin may tinatawag na BAUSI, tapos PCPC po.
Okay, ma'am.
Bali doon po yan sila pumupunta at doon po sila nagsasampa ng reklamo nila.
Okay.
Hindi ko po alam kasi ma-recall kung kailan po yung naging problema nila. Pero ang alam ko po, nag-issue po kami ng BPO.
Okay.
Pero hindi naman po yun pwedeng magtagal, Sen. 3 months lang po yata yan.
So, nag-issue ka ng Barangay Protection Order para kanino, ma'am?
Para po si Sir ay hindi po lalapit sa kanya pong pamilya. Dahil po meron po siyang mga medical certificate, Sena.
On the other hand, meron din bang blatter si sir laban kay ma'am ng pananakit din?
Ay hindi ko po matandaan, Senador.
Meron na ho bang kasong idinulog sila sa inyo para kayo po ay patawagin silang dalawa three times and then kapag hindi nagkaayos those three patawag, eh, kayo po ay mag-issue na ng tinatawag na Certificate of File Action?
Dumaan na rin po sa lupon siguro po yan, Senador. Hindi ko nga po ma-recall kung nakausap ko sila or dumaan na po sila sa lupon. Pero dapat po kasi sa base dun sa mga reklamo ni ma'am, dapat eh nag-file na po siya ng kaso sa kanyang asawa.
So ma'am, bakit hindi pa-file pa ng kaso laban dito kay Mr. Rene Boy?
Abala na po kasi yun siya, sir, dahil ako lang po naghahanap buhay para sa anak ko eh. Apat po yung estudyante ko po, sir, araw-araw po kasi yun sila binabaunan. So ngayon, abala na po yun siya. Wala naman po nagsustento na iba eh. Eh, luto lang naman po yung trabaho ko. Tapos nangupahan pa ako ng pwesto ko. Kaya abala king abala ang sa akin lang naman po kasi nga padalain siya nung time na yun. Naitigil na po niya yung pagbubunga nga po niya kasi ako tumutulong naman po ako sa paghahanap buhay.
So kasama po doon sa away ninyo ay yung pagseselos niya.
Po nagsiselos po siya doon sa tsuhin ko pero matagal na po yun. Yung tsuhin ko po yun na umuwi po ng Leyte. Bali yung pumunta po ako ng Cagayan de Oro, nagkita-kita po kami lahat ng mga kaanak kasi ako lang po yung malayo sa kanila. Yun lang yun eh. At saka wala naman talaga akong lalaki.
So bakit siya nagselos doon sa tiyuhin niyo?
Hindi ko po alam. Kasi siguro, chat ko daw, kausap ko daw. Yun lang.
Natural kausapin mo, tiyuhin mo.
Kasi humingi lang po naman yan sila ng ano, bali, ng hiram ng budget, ganun. Pero binabayaran naman po nila ako. Ganyan lang po.
Okay.
Yan ang sinasabi niya, tsuhin, kuno. Yung mga ebidensyang nandyan, kahit bata, basta marunong magbasa at nakapanood na ng TV, supalpal ang sinasabi niyang tsuhin.
First, second, third.
Malayong kamag-anak na po kasi oo.
Malayo. Okay. Kasi ma'am, kung tama itong presenta niya ebidensya, eh, si Chuhin parang lover boy po ninyo kasi may mga chat dito na sweet ka, miss na miss ka na raw at mahal ka niya.
Siya po na yan, sir, yung blow, siya po yan.
Okay. O sabi mo, miss na kita, tiniis ko lang. Mahal, kaya lang naman ako ganito dahil mahal kita. Sa totoo lang, lagi kita iniiyakan. Wala may magawa eh.
Saan pala niya <laughs> nakuha yan? Natawa tuloy.
Sir, ito sir ha.
Hindi ko alam yung account. Saan niya nakuha na account?
Ganyan.
Kasi po, continue po yung account ko po, sir.
Oh, ganyan sir.
Isa lang po. At hindi kasi...
Ba't kinatawa, ma'am? <laughs>
<laughs>
Ayun sinasabi ko sir, magkakaalaman.
Hindi ko po kasi talaga alam kung kanino niya nakuha yan.
Kanina, tama ate, nakikita yung mga kapatid. Kanina, iyakan, ngayon tawanan. Oh, maganda yung mood natin.
Eh, hindi ko po talaga alam kasi nga wala naman po
Sir.
Ba't kayo, ma'am, namumula?
talaga. Ah? <laughs>
<laughs> Sir, alam mo, dapat pwede kitang bigyan ng wig para may masambunot si ma'am pag nagsambunot ka.
Actually sir, may buhok man ako sir, pero sanay na ako, kinaahit ko talaga bawat ligo.
Inaahit mo.
Oo. Kahapon lang naligo ko, kakaahit lang dito. Ganun talaga ako sir, sanay na nga no. Bago ko nalaman ang account niya, pang-apat na account niya na nahack namin. Ang tumulong sa akin yan sir, nang malaman namin yan kung sino yan, yung dalawa kong anak na babae na madalas kasama niya.
Oh.
Ang sabi na pa, may bago na naman siyang account, FB Lite ang ginagamit. Oh. Anong pangalan? Basta pa, Mary Joy, Mary Jean, ganun. Tapos nakita namin, sabi na kagad ni Mama, o anong tingin silip-silip niya dyan? Yung cellphone niya every now and then, kahit naka-charge, nakataob. Always siya naka-do not disturb.
Mm.
Oh. Walang pwedeng mangialam yan. Naka-charge yan. Pag umihi man lang siya, kukunin, iuwi. Pagbalik niya, ano. Tapos, pag nagtrabaho yan siya dyan, naka-on man yung cellphone, mostly yan, yung nagpatugtog, ganun. Laging nakaharap sa kanya. Pag may papansin na yung importanteng messages na pumapasok, siyempre may notification. Aatras yan siya, sir, atras sa sulok.
Mm-hmm.
Aatras sa sulok yan. Ito namang isa kong anak, pagalitan mo naman pag-uwi. Sinilip niya kina para masigurado lang yung ano talaga yung profile plus yung tunay na pangalan ng account.
Okay. Magaling ka mag-hack. So siguro pwede ito sa DICT. Lumilitaw na talagang si ma'am at saka yung kanyang tiyuhin may something. Ma'am, patunay dito itong sa profile pic mo, yung heart biniak mo.
Bernie Santo ng gabi ang ginawa niya.
Ikaw sa kanan, si tiyuhin sa kaliwa ng heart. Uy, tapos yun.
Diyos ko, patawa.
Marami pa dyan, sir. Marami pa dyan mga messages.
2016 mo po, nahiwalay na kami.
Ay, walay na.
Andyan po lahat, oh.
Okay. Yun naman pala, tapos na.
Diyos ko. Hindi naman kami kasal. Ano pa hinahabol mo? Eh, ultimo ako, mata ko, nakita ko.
Oh, yun nga.
Hayakap-yakap mo yung babae mo. Pinadalhan ka pa ng pera. Kasama mo pa ako magkuha sa Divisoria.
Nagsama kami noon, di pa kami magkasama. Nakilala ko yan, sir, sa tiyahe doon sa bahay ng tiyahin ko. Nakita ko na gaano kagulo yung pamilya o siyang pamilya niya. Nakita ko yan siya kung paano niya sinuntok asawa niya, yung maliit lang na asawa niya noon.
Ano yung sinasabi niya na meron ka rin daw?
Yung babae na yan, ang pagkatanda ko, kasi ang nagkilala noon, binigay niya sa akin yung number.
Babae niya.
Ako may cellphone nung time na yon. Tapos,
Teka muna sir, nung pinadalan ka ng pera nung kung sino man yung babaeng yon, kayo po ay nagsasama na at may anak na.
Sama na po.
nagsama kami sa isang bubong, sir.
May anak na kayo noon.
Wala pa.
Wala pa, sir.
Pero nagsasama na kayo.
Nagkasama kami sa isang bubong.
Okay, kung magsasama na kayo sa isang bubong, bakit ka pa nag-entertain ng isang babae na nagbibigay ng pera?
Di pa kami, nagsama lang kami dun, sir, pero hindi pa kami.
Pinsan daw niya ako. Yun ang pakilala niya sa babae.
Ang sabi niya, kakilala niya.
Nagsasama kayo sa isang bubong, may nangyayari ba sa inyo gabi-gabi?
Meron po.
O may relasyon na po kayo, sir.
Meron nangyari ng mga panahon sir.
Kayo naman dalawa. Kayo po ay may relasyon na dahil may nangyari na sa inyo gabi-gabi, magkasiping kayo. And then, may dumating na pera padala ng isang babae na May gusto sa'yo.
Hindi, sir.
Sir, yung
Bali, binigay niya sa akin number. Sabi niya, i-text ko to, nasa abroad yun, nasa abroad. Pag nagtanong, sabihin mo lang pinsan mo ang nagbigay sa number. Tapos, time na yun, may sakit ako, nag-offer siya na magpadala ng pera. Kami pa mismo dalawa ang kumuha ng pera.
So, wala nangyari sa inyo ng babaeng yon.
Yung, ay wala, di ko man naka, ano yun, sir?
Hindi, pakasal daw sila eh.
Okay.
Yun ang
Yan ang,
And anyway.
sabi.
Now, ang tanong, kayo ho ba'y mag-aayos dito ngayon?
Ayaw ko po.
Ikaw, sir.
ayaw ko na, sir.
O, di split na lang kayo.
Thank you. Ganon din naman, sir eh.
Pare, sir.
Ako rin naman ang papakain sa kanya pag wala siyang trabaho.
Wow.
Anong gagawin ko?
Ano trabaho niyo, sir?
Nasa pier pa ako, sir. Yung mga import ng dala, pag ikarga truck, i-deliver sa mga planta, magpapadala akong tao yung mag-unload sa...
Ah, sa customs.
Opo, opo. Mga brokerage po.
Broker. O, malaking pera po yung pag sa mga broker.
Malaki pag mayroon. Ang ninabot ko isang mga 24 hours, mga 9.
Pinakaswerte. Ganito na lang po, pag-usapan natin ang kustodiya sa mga bata at yung sharing sa pag-aruga sa mga bata, visitation dapat privilege. Kayo sir, pwede kayong dumalaw sa mga anak nyo. Pag-usapan natin yon kung paano arrange, magkano yung suporta sa bawat anak.
Isa pa, sir.
Yun ang po pag-usapan natin. Okay ba sa inyo?
Okay yan, sir.
So, ma'am, hindi naman kayo kasal. So, sir, okay lang kung siya man na lalaki. Okay rin ikaw mabababae dahil hindi kayo kasal.
Ay, wala akong pakialam, sir.
Okay. Now, pero syempre dapat wag dahil nakakahiya sa mga anak nyo. Kawawa po yung mga bata.
Wala sa akin, sir. Wala sa akin yan, sir.
Kasi kung batas pag-usapan natin, hindi mo siya pwedeng singilin kung siya ay ng lalaki doon sa tiyuhin niya o kay Huda. Pero masama po yun. Dahil hindi kayo kasal, walang batas na sabing kayo ay pwedeng kasuhan. Yun ang ibig sabihin. Now, yung apat na anak ninyo, nasaan po?
Nandito po sa akin.
Okay. So, bigyan niyo po siya ng karapatan, ma'am, na dumalaw sa mga bata. I-schedule po yan. Pwede siguro ipasyal yung mga bata. And then, pag-usapan din natin kung magkano yung perang dapat iambag niya sa pag-aruga niyo doon sa apat.
Oh, okay po, sir. Walang problema. Meron lang po akong sasabihin po tungkol po sa mga bata. Kasi po, siya, nananakit po siya ng bata.
Oh!
Andyan pong blatter, sir. Sinaktan niya.
Totoo yan, sir. Totoo yan, sir.
Ha?
Nanakit talaga.
Totoo?
Pinapalo po niya ng kadena, sinasapok, sinisikmuraan, tapos pinalo po niya ng kalan.
Yung sinasabing kanina, sir, siya ang gumagamit, sir.
Hindi po, sir. Marami pong nakakitang kapitbahay.
Pinapalo niyo po, inaamin niyo, pinapalo niyo mga bata.
Tapos kinadinahan po niya sa CR.
Bakit niyo po pinasaktan yung anak niyo?
Sir, yung nakakadina sa CR, sir, anak niya, sir, ilang buwang nakakadina sa bahay, nasa sulok nakakadina yung long bench na plastic na upuan. Doon nakatali ang kadena, bugbog sarado niya yung nung walis tambo, dugo-dugo ang ulo niya, sir.
Wala po itong katotohanan yan, sir.
Ah, sige, puro sinungaling ka.
Ultimo tanod po ang nakakita kung paano niya sinampal yung anak ko na yun na hindi naman niya kadugo.
Oo.
Maling-mali pa rin yung ginagawa mo sa mga anak ko.
Wala naman ako naging tama.
Kaya nga yung mga anak ko lahat hindi na nagaan, lumalayo sa akin dahil natatakot sa'yo.
Ito.
Nung time na nakikita ko siya na pinalo niya ng dibumba na kalan yung anak ko nga, dinala ko pa sa ospital, aaminin mo yun?
Oh.
Oo o hindi?
Sir, hindi yan pinalo, sir. Ito ang nangyari, sir. Madalas na nga gabi umuwi ang bata. Pagkatapos noon, sa inis ko, sir, Pinapahugas ko ng mga plato ang bata. Sa inis ko kaya ang bata na yan, yung di bomba sa kalan, inihagis ko lang.
Sinungaling siya, nakita ko po paano niya pinalo.
Oh. Oh.
<laughs> Dahil nandun ako nung time na yun.
Oh, sige.
Ngayon yung apat na bata, gusto ko po atin pong paimbestigahan.
Yung apat po.
Magkakaroon po ng ocular visit. Okay, pupuntahan po yung bahay ninyo, titingnan po, interviewin po yung mga kapitbahay, interviewin po yung mga bata para malaman kung ano talaga ang sitwasyon.
Yan ang pinapangarap ko, sir.
Opo.
Di ba? Ngayon, pag sa kanilang investigasyon, lumilitaw na totoo ang sumbong na may pananakit, regardless kung si lalaki o si babae man ang nanakit, isa sa inyo nanakit, kung sino man yon, then it's up to the DSWD o MSWD to make that determination kung sino ang karapatapat na may kustodiya sa mga anak. Ma'am Consuelo?
Yes po, good afternoon, sir.
Ma'am, meron po akong request kasi may nag-aaway dito na mag-live-in partner.
Okay. Yes po.
Okay. Doon sa away nilang dalawa, on my part, pababayaan ko lang sila doon sa away nila. Hindi ko bibigyan ng importansya muna. Mas interested po ako doon sa nalaman ko ngayon, yung apat nilang anak na mga minors ay nasasaktan.
Na.
Ma'am, pwede ba dalawin niyo po yung mga bata, mag-imbestiga po kayo, gagawa po kayo ng assessment, and base po sa inyong gagawin investigasyon, you'll come up with a decision kung ano po narapat para sa bata, ano narapat para sa dalawa, nandito sa amin ngayon, and then you tell us so we can help you.
Papupuntahan po natin, sir. Meron tayong social welfare office dyan. Meron tayong satellite office. Meron tayong head. So, kunin ko, sir, para mapapuntahan ko na kaagad.
Opo, ano po ba yung proseso sa ginagawa niyo pong assessment para imbestigahan ang kalagayan ng mga minor de edad?
Sir, ganito yan. Upon report, ibababa ko yan, itatawag ko sa ating head sa Baseco. Pabababaan yan kaagad kung halimbawa, nag-aaway ang mag-asawa, walang maiiwanan na nag-alaga sa mga bata. Ilang mga taon yung mga bata, sir. Kailan makuha natin yung mga detalye, mga datos? Sino yung pupuntahan, anong address, pangalan ng mga bata.
Yung pong sumbong kasi na yung mga bata raw ay namamaltrato.
Malaman na.
So anong klaseng action ang gagawin niyo po doon, ma'am?
Sige po. Sir, kukuhanin po natin yung pangalan ng mga bata, address, pangalan ng mga magulang na nangmaltrato. Yan. Pag nalaman po na minamaltrato talaga sila, syempre alamin natin ano ba yung ipapatawag din yung mga magulang. Kung may talagang dahilan or walang talagang naaabuso ang karapatan ng mga bata, may karapatang ano din naman. Depende sa degree, no? Paano yung abuso na sinasabi? Ano ba siya? Physical, neglect, yung mga ganon. So may mga categories tayo ng abuser. Kung immediate na need, walang nag-alaga, infant, halimbawa ilang taon yan, ipupull out natin. God.
In this case, ma'am, is 13, 11, 10, and 6. Ang nag-alaga ay si babae, At may allegation nga lang itong si lalaki na si babae daw ay nananakit dito sa apat na bata. Pero sinasabi ni babae, hindi, si lalaki nananakit. Meron pang mga salita na kinakadenahan yung mga bata.
Okay. Sige, papaan natin yan, sir. Papaalam po natin ngayon. Pabababaan po natin.
Okay.
So with ano yan, may mga coordination po yan sa mga barangay officials.
Okay.
Oo, para malutasan agad, mabigyan agad ng atensyon at kalutasan sa problema.
Sige. Sige. Okay. And then kapag nakita nyo po na talagang totoo yung sumbong na yung mga bata ay minamaltrato, alamin kung sino nagmamaltrato at kasuhan ang dapat kasuhan.
Mm-mm. Opo. Pwede naman po. Mm-mm.
Very good.
Yes po.
Sige.
Mm-mm.
Ngayon pa lamang kami po ay taus-puso nagpapasalamat sa inyo. Ma'am, mabuhay po kayo.
Mabuhay din po kayo, sir. Thank you po.
Thank you po. Sabihin nyo kay Chairwoman na mag-cooperate na lang kay Ma'am Consuelo kasi sa pag-imbestiga ng social worker, eh, kasama doon sa tatanungin ang barangay. Ganun lamang po muna, ma'am, ha? We will investigate. O, natuwa kayo, sir.
Talagang natutuwa ako, sir. Malalaman ang katotohanan, sir.